Tatakbo po sa pagkasenador sa susunod na eleksyon, former Senator Ping Lacson. Good morning po, Sen.
Good morning, magandang umaga, uh, Ted at kay uh, D J. Maganda maganda umaga.
Good morning, sir. Thank you for being on the show. Kumusta po kayo?
Uh, okay naman, okay naman. Salamat.
Yes po, just last month, ano, meron po kayong interview at sinasabi nyo, hindi pa kayo wholeheartedly decided sa pagtak- pagtakbo nyo po sa pagkasenador. Ano pong nagpabago ng isip ninyo just after a month, eto na, finally, tatakbo na po ulit kayo sa susunod na eleksyon?
Totoo yun, ano, una, siguro yung mga one to two years after nung June thirty, twenty twenty-two, yung paglabas ko sa gobyerno, uh, talagang ang pakiramdam ko, mas magandang, magaang yung pakiramdam at mas magaang mag, alam mo, mas magaang magkarga ng apo kaysa magpasa ng mundo. Pero kinalaunan, uh, after mga one and a half years, two years, parang, uh, parang ang pakiramdam ko naman, parang nawawalan ng kabuluhan yung buhay.
Mm-hmm.
Tapos eh, parang, alam mo yon, ito na ba, tutuldukan ko na ba talaga yung kasaysayan ko? <laughs> Parang gano'n ang pakiramdam. Hanggang sa kami dalawa ni Tito Sen, uh, as early as June, actually, ano, backtrack ng konti, as early as June this year, uh, kinausap kami ng isang kaibigan, malapit na kaibigan at taga-suporta ni President Marcos.
Mm-hmm.
At yun nga, sabi niya, nag-dinner sila nung gabi, nung, uh, kinag- nung uh, gabi bago kami mag-usap. At uh, nakikiusap daw kung pwedeng, kung sakaling tatakbo kami dalawa, eh doon kami makitiket sa administration slate. At the time, hindi pa napo-form yung slate ng administration. Ako, nag-express ako ng reluctance. Sabi ko, alam mo kasi, ang desisyon ko talaga, alanganing-alanganin ako. Baka hindi ako tatakbo na. Eh si partner, alam ko, medyo decidido ito. Sabi niya, hindi, kung sakali lang namang magde-decide, eh baka pwedeng doon na tumiket. So, yon. And then, habang nasusubaybayan ko yung mga pangyayari sa Senado, sa Kongreso, lalo na yung, alam mo, hanggang ngayon, nakakakuha pa rin ng feedback tungkol sa kalakaran sa national budget. Ano? At noon ng two thousand three, nabanggit ko na rin ito, nagkaroon ng mga issue tungkol sa double appropriations, triple, quadruple, hanggang quintuple appropriations. Eh, doon ko parang uh, tumatak sa isip ko na siguro kung naandun ako sa Senate, uh, malamang sa hindi, nakita ko yun kasi maski wala ako sa Senate, eh naki- nakita ko pa rin dahil may nagbigay sa akin ng information. At siguro naman, maski pa paano, nakagawa ako ng paraan para maawat yun. Plus, of course, ang compelling yung PhilHealth funds na tinransfer nga, no, uh, na realign uh, from unprogrammed to uh, ibang ahensya. So, yun yung mga issue plus yung mga pagdinig na nagaganap ngayon. Pagka nagkakaroon ng tanungan at saka sagutan, parang habang nanonood ka, para bang uh, nasa isip mo, sana na itanong to. And Parang ang, ang feeling, parang tumatak na sa naman sa akin na parang mas mahirap yatang uh, maging bahagi ng solusyon ng mga problema from the outside. So yun, yun doon naghahalo-halo yung uh, isipan hanggang sa tinanong na ako ni Senate, dating Senate President Tito Sen. Sabi niya, kasi sinabit ko na yung pangalan mo dahil tayo naman ay talagang kinausap, eh mag-decide ka na. Sabi ko talagang as of now, hindi pa rin ako makadecide. Hanggang nga, sabi niya, eh, September twenty-six, medyo magkakaroon yata ng, ng announcement, eh ikaw, ikaw na yung mag-decide. Eh kami naman may usapan, kung sakali ako itatakbo, eh magkakasama, magkasama kami dalawa, hindi kami maghihiwalay. So yun, yun ang background, ano, kung bakit uh, nandito ako ngayon at uh, sumama uli doon sa sa ticket na binuo ni, actually guest candidate ako ng Nationalist People's Coalition na isa sa mga miyembro ng part ng uh, alliance, no, ng limang major political parties, Nacionalista, N U P, Lakas at saka uh, yun nga, N P C, pati yung Partido Federal.
Mm-mm, mm-mm.
So yun ang background.
So sinasabi niyo po June this year pa nagkaroon ng pag-uusap ano, tungkol nga po dito sa magiging pagtakbo ninyo and kasama sa mga kinonsider nyo, hindi kayo pwede maghiwalay ni uh, dating Senate President Tito Sotto. So malaking factor po yun na dahil nandun siya sa administration coalition, kaya po sumama na rin kayo sa administrasyon.
Oo, talagang he went out of his way kasi hindi naman ako N P C. Pero sabi niya, maglaan uh, talaga ako ng is- isang slot kung sakali magbagong isip mo. Basta merong available na slot para sa'yo. Ang mga N P C na nandun, of course siya, no? Uh, tapos si Mayor Abby Binay, at saka si Pinuno, si Lito Lapid. So, bali apat kami sa nadala-dala ng N P C. Ako being uh, or having no political party, ako yung independent. Mag, actually, magpa-file kami sa Wednesday, pero ako independent yung aking uh, ilalagay na partido. At uh, ang aking C O N A, yung uh, Certificate of uh, Nomination and Acceptance, eh sabi niya, N P C yung mag-i-issue sa'yo. So, yun, yun ang, uh, yun ang background.
Dito sa storya na sinasabi nyo ngayon, uh, Sir Ping, um, ibig po ba sabihin nito, Senator, hindi kayo masyado nahirapan dito sa um, kung saang koalisyon kayo magiging kabilang sa pagtag- pagtakbo nyo po sa pagkasenador? Naging madali po ba sa inyo yung desisyon na iyon?
Hindi naman, kasi maski noong twenty sixteen, nung tumakbo ako uh, uh, na bilang senador, ano, adopted ako ng Liberal Party noon, ilalim ni President PNoy.
Mm-hmm.
Uh, ang kandidato noon si Mar Roxas, uh, at saka si Leni Robredo bilang vice presidente. Uh, adopted din ako nung partido ni Vice President uh, Jejomar Binay. Tapos eh, nung uh, simula, uh, i-adopt din kami nung uh, partido ni President Duterte. Dangan nga lang, bandang huli, sabi niya, hindi na raw siya uh, O gagawa ng slate o kaya hindi na, hindi kami natuloy doon. So normal lang naman na ang lalo kung independent candidate ka, uh, may mag-a-adapt sa'yo. At uh, para sa akin, hindi madaling uh, desisyonan yon. Para bang hindi ka na maghihirap na magdesisyon. Kung meron nag-iimbita sa'yo, parang karangalan mo na rin yon na naimbitahan ka o i-adapt ka. Isipin mo sa dami ng mga gustong tumakbo, labindalawa lang yung pipiliin, pero isa ka sa napili. At parang napaka-arrogante mo naman para tumanggi pa kung ina-adapt ka ng mga political parties. Basta ta- ang tayo mo, eh, kung ano yung prinsipyo yung tinatayuan mo, hindi naman mapapalitan. Eh, sa akin, walang problema yon.
So, Senator Ping, uh, to be more pragmatic about it, eh, malaking bagay po sa chance na manalo kung ikaw ay bit-bit ng administrasyon.
Not necessarily administration. Kung ikaw bit-bit ng isang uh, uh, political standing in good, uh, political party na in good standing, lalo pa nga kung koalisyon, siyempre, bit-bit pagka ano, bit-bit ka rin nun sa maski papaano makakatulong kasi may mga balwarte ang mga iyan, di ba?
Mm. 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 Opo.
Uh, bawat political party may balwarte eh.
Opo.
Eh kung tatanggihan mo yon, para kang tumanggi na rin sa grasya kung tutuusin, di ba?
Mm. Mhm. Opo. Opo. Kasi nga,
Yun ang pragmatic uh, approach, ika nga, tulad na sinabi mo.
opo. Opo, opo. Kumbaga din, eh, ang una kasing concern, paano ka mananalo, di ba? Oo, yun muna. And then, pag nanalo ka na, doon na ho natin naaalamin nga kung ano talaga ang stand mo sa mga isyong pambayan, Senador.
Uh, Ted, uh, hindi naman sa pagmamalaki, yung track record ko naman simula pa noong panahon ni President Erap, ano, tapos sa uh, President Arroyo, uh, President PNoy, tapos President Duterte, eh tumatayo naman ako sa mga issues, hindi dahil sa allegiance o sa alliance o being beholden, pero sa, sa issue na, kaya nga napatagal na mula pa noong Chief P N P ako, doon ko na sabihin natin na na-conceptualize o na-create yung aking uh, personal credo, yung ang tama ay paglaban, ang mali ay labanan.
Mm-mm. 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 Mm. Opo. Mm-mm. Mm-mm. Opo.
At yun naman, tinatayo ko naman hanggang ngayon eh.
Opo, opo. Kasi nga po, Senador, siguro kung meron kayong mga pagkakataon na nakikinig sa amin, lagi namin binabanggit ang inyong pangalan kapag pinag-uusapan na ang budget. Ano po, na wala si Senator Ping, so ba, kung bakit ba nangyayari itong mga bagay na ito. So ngayon nga po kayo tatakbo, may mga tao din nga na umaasa na muli kayo magiging mata ng bayan sa pambansang budget. Ano ba ang take nyo dito, Senator Ping? Kasi po, sa isang ginawang pag-aaral, magmula noong twenty seventeen hanggang sa twenty twenty-one, ano po, kapag po merong na ipopropose ang, ang, ang executive sa N E P, no, sa expenditure program natin, yung kanya pong unprogrammed appropriations, hindi naman binabago.
Yan po ang record so far. Pero nung magsimula po itong twenty twenty-two budget, ito na nga po at nagkakaroon na nga po ng malaking pagbabago doon mismo sa proposed ng executive na ang program appropriations ay nilalaki at nilalakihan po ng mga miyembro ng Kongreso. Kaya nga po nangyayari ito, pati ho yung nangyari dyan sa PhilHealth. Ano ho ba ang problema sa, sa ganung mga pagkakataon? Ba't nangyayari yun? Hinahayaan ng Kongreso?
Alam mo naman, Ted, na ang kalakaran, di ba, sa, especially sa budget, yung mga budget measures, maski ibang bills, minsan nangyayari rin. Kaya ang tawag doon sa bicameral conference uh, committee, yun ang third chamber. At ito yung hindi lang third chamber ng Kongreso, kundi most powerful chamber. Kasi nga, ang panuntunan, ang bicameral conference, kinikreate ito para pag-reconcile o pagkasunduin yung mga disagreeing provisions ng Senate version at saka ng House version. Sa budget, iba yung nagiging kalakaran. Wala naman sa version ng Senado, wala naman sa version ng lower house, pero pagdating sa BICAM, nagsisingitan na yung anong inireconcile mo doon kung wala naman sa magkabilang version.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh, nababago yung balangkas at nababago yung provision. Tulad, nabanggit ko na nga yung unprogrammed fund, ano? Sa kaalaman ng mga tagapakinig, tagapanood, yung unprogrammed fund, bahagi ito ng tinatawag na special purpose fund. Kasi tatlo yung bahagi ng ano eh, ng national budget natin, ng G A A. Regular budget, special purpose fund, at saka automatic appropriations. Yung automatic appropriations, normally, hindi na ginagalaw yan eh, kasi automatic na yan eh.
Mm-mm.
Yan yung debt service, yan yung I R A, nandiyan na lahat yon, ano?
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Ang ngayon, yung special purpose fund, ito yung standby appropriations na kung saan, kung kakapusin yung, yung uh, budget para sa isang item do sa regular budget, pinopondohan o sinususugan, ino-augment ng uh, galing sa unprogrammed fund.
Mm.
Now, pagdating naman sa unprogrammed fund, dati-rate, sa for the longest time, ano, tatlo yung provision dyan eh. Uh, yung isa, yung uh, merong available na pondo para i-realign mo o i-augment mo do sa budget item ng maski anong ahensya ng gobyerno.
Mm. Mm. Mm.
Pangalawa, merong revenue measure, merong batas na pang-tax na mag, mag, uh, para magamit, pag-augment do sa budget, regular budget.
Mm.
At pangatlo, yung tinatawag na approved loans. Ano? Pag may approved ng loans, eh siyempre, merong available na pondo.
Mm. Mm.
Ang sistema, pagdating sa twenty twenty-four budget, inamend yung special provision, uh, mga special provisions under the unprogrammed fund. Nadagdagan ng dalawa. Letter D, yun yung tinatawag na isinama na yung mga G O C Cs.
Mm.
Eh ang PhilHealth, parang ang kategory nito parang G O C C.
Opo.
Maski ito yung uh, health insurance para sa mga uh, sa kalusugan ng ating mga kababayan, pero G O C C kasi nag-i-invest din ito sa mga mga bonds, ano, yung sa, sa mga stocks.
Mm. Op. Opo, opo. Mm. Mm.
At uh, may mga magmamature nga raw, kaya sosobra yung pondo. At yung panglima, sinama rin doon, foreign assisted projects.
Mm.
Medyo delikado, hindi pa tayo umaabot doon. Ang inabot pa lamang yung G O C C, lalo na yung PhilHealth.
Mm.
Pero pag umabot na tayo pati yung foreign assisted projects, eh nagalaw, eh may kalalagyan tayo kasi pag foreign assisted projects, may counterpart uh, na pondo yan galing sa foreign country kasi foreign assisted eh.
Mm. Mm. Mm.
Normally yan, hati-hati yan eh. Pero paano mong gagalawin ngayon yon?
Mm.
Medyo may controversy yon.
Mhm.
Uh, so, ang ang issue sa nakita ko no sa nung makita ko yung amendment uh, amendment to sa, sa special provisions, nakita ko agad yung mali kasi ang PhilHealth Law, PhilHealth Law at saka yung Universal Healthcare Act, uh, kasi ang PhilHealth uh, Act na amend pa ito eh, may amendment pa ito.
Mm.
Uh, ano yun eh, special laws yung mga yun eh.
Opo.
Eh ang G A A is a general law. Eh napaka-basic naman, alam ng lahat ng abogado to, maski siguro mga mambabatas, na yung general law hindi po pwedeng i-amenda ang special law.
Mm.
Mm. Kasi yung special law, ito na ngayon nag-qualify uh, doon sa general law. Ngayon, ibabalikan mo na naman, i-amend mo pa yung special law sa pamamagitan ng isang general law, which is the General Appropriations Act.
Mm.
Parang kita ko na agad yung mali.
Opo.
This is not to count or this is not to mention yung emotional issue na kung saan yung PhilHealth o sa yung sa PhilHealth Act, pagka may excess fund, eh gagamitin ito dapat sa benepisyo ng mga miyembro sa pamamagitan ng pag-lower ng premium o kaya pagdagdag ng, ng benepisyo, hindi ba?
Okay. Opo, opo. Opo. Be- benefits. Opo. Opo. So, yung nga po, Senator Ping, ano ho, kasi ah, habang nanonood tayo sa mga mambabatas, mawalang galang lang po, no, pati ho sa Senado, eh nag-aasta nagugulat sila dito ho sa mga provision na ito na sila naman po ang nag-approve. Kasi po sa record ng Senado, isa lang ang kumontra eh. Si Koko Pimentel lang. Ito pong pinupunto namin ngayon. So, sir, uh, nakita niyo ho ito. Itong sinasabi ho na pagkakamali at yung danger na pinapasok ko natin sa, pag, sa pagmamaniobra po sa mga provision po ng budget. So, kung kayo po, kung kayo ho ba'y nakaupo ng mga panahong yon, uh, sa inyo pong pagsilip ng kamalian na ito, aasahan ba ho kaagad natin na kayo'y mag, uh, mag, uh, maglalahad nito, ito sa, sa publiko ninyo at di kayo boboto sa pambansang budget? O sa BICAM, ano?
As always, as always, as always, at uh, gagawin ko, talagang lalabanan ko yan sa plenaryo, sa BICAM.
Ratification? Mm-hmm.
Ginawa naman namin ng araw yan eh.
Mm-hmm.
Yung uh, actually senior ko kay uh, Senator Koko, yung observation na rin na yon, ano, at uh, medyo nagka nagkausap kami sa pamamagitan ng uh, exchanges ng ng messages na kung saan sabi ko parang may mali dito.
Mm-hmm. Okay.
Sabi niya, oh, nakita ko nga rin yon, sabi niya. Eh siyempre ako, wala naman ako boses.
Okay.
Sabi ko nga sa Ted, it is more difficult to
Opo.
Hmm.
to uh, help uh, fix a, uh, sabihin natin, broken system, ano, from the outside.
Hmm. Mhm.
Parang meron ka lang eh. Kaya ito nga yung sinabi ko kanina kay D J na parang, teka muna, eh ito na ba yung kabuluhan ng buhay ko?
Opo. Okay.
Dito ko na ba tutuldukan yung kasaysayan ng buhay ko? Ito yung isa sa mga nagbunsod sa akin, siguro nakapagpabago ng isip, on top of yung usapan namin ni uh, Senator Sotto, parang meron na rin akong moral obligation sa kanya.
Opo.
Imagine, uh, hindi naman ako N P C, pero antimano, sinabihin niya na ako na basta nakareserba sa iyo yung isang slot ng N P C sa Alliance.
Opo. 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 Sige po. So sir, ah, ito hong ganitong pangyayari, ano ho, um, nangyari ito, mawalang galang lang ulit ha, dahil may mga senador na member nga ng BICAM, I mean, ni hindi nila alam ito kasi nagugulat sila eh. Di ba? Ano ho ang ibig sabihin nun? May mga, sorry po ah, may mga, naha, merong ngang naandyan, pero hindi ginagawa ang kanilang trabaho.
Ed, alam mo yung budget books, hindi lang isang libro yon, parang telephone directory yon, na ang font pagkaliliit.
Yes, sir. Mm-mm.
Kung hindi mo talaga bubusisiin at hindi mo makakatulong yung mga maalam sa staff mo at hindi mo talagang pagpupuyatan, halos hindi mo talaga makikita yan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lalo pa nga, at yung BICAM, alam mo rin naman to, Ted, di ba? Yung bicameral conference, yan, open and, uh, open and close yan eh. Magmi-meet, formalities, introduction, open, tapos, o oh, sige, uh, mag-create na lang tayo ng small group BICAM.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Pag sinabing small group BICAM, dalawang tao lang yun eh.
Mhm. Mm.
Yung chairman ng Appropriations Committee ng House at saka yung chairman ng Finance Committee ng Senado.
Mm. Mm.
Sila ay mag-uusap at pag nagpanagpo uli, nag-meeting uli yung BICAM, nakaredy na yung lahat ng amendments.
Mm.
Eh ako noon, gusto ko minsan, teka muna, iuwi ko muna ito, pag-aralan ko muna ng, uh, ng aking mga staff.
Mm. Mm. Mm.
Nakakahiya naman kasi naando na yung mga page at papipirman sa iyo katakot-takot na pages, eh aabalahin mo pa ba yun?
Mm.
Eh magre-reenact, mag, magkakaroon ng reenactment ng budget. Kasalanan mo yon pag inabala mo. So nangyayari, yung nakakalusot, hindi naman na uh, hindi naman lahat makikita mo yun eh.
Mhm. Mhm.
So ang nakakalusot sa oversight na lang sa susunod na budget year, doon namin nabubusisi yun.
Mm.
So kung natandaan mo, Ted, pagka ako'y nagtatanong sa committee hearing o sa plenaryo, binabalikan ko hanggang tatlong taon eh, na nakalipas na budget years.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Okay. Opo.
Binabalikan ko yun para maipamukha na ito yung naging resulta ng ating mga pinag-usapan, pinagdabitahan na budget.
Okay. Mm. Mm.
Ito yung nangyari.
Mm.
So nako-correct yun.
Opo, opo.
Panahon nga ni Pangulong Duterte, natatandaan ko, ninasilip nga kami.
Opo.
Yun talaga mas, yun talaga yung ultimo, ano, na kung saan Imagine, na-ratify na.
Mm.
Tapos na yung bicameral conference, niratify na yung BICAM report ng Senate, niratify pa ng House.
Opo. Binago pa. Oo.
Eh, pag-enrolled bill, eh, pinalitan pa.
Mm.
At nagsingit pa ng seventy-five billion pesos.
Mm. Mm. Oh.
Eh, mabuti, hindi nakalusot din kay... Kasi, pinagbigay alam ni Senate President Tito noon, Tito Sen, na Mister President, hindi ko pipirmahan lahat ito, qualified yung pirma ko rito.
Opo. Opo. Mm. Mm.
So, nabito yon.
Mhm. Mm, mm. Opo. Sige po. So, kumbaga, eh, ang may alam dapat ng mga isinisingit, yung Committee on Finance Chairman in, on the part of the Senate.
Ah, totoo yon. Sa tulong din ng mga senador, hindi naman niya kaya mag-isa.
Okay.
At saka, merong L B R M O eh.
Mm.
Yun talaga yung uh, nagbubusisi nito.
Okay. Sige. Okay, in other words talaga, hindi ho naman maitatanggi din natin ang pangangailangan nga sa tulad ninyo. Kumbaga, as, ito hong aming aasahan kung kayo po'y papalarin ulit, Senador.
Ah, maasahan niyo yun, Ted. Ah, hindi naman ako nagbago nung labing, labing walang taon ko sa Senado eh.
<laughs> Opo.
Tinayo naman talaga yung dapat tayuan eh.
Mhm. Opo, opo. Sige po. So sir, uh, panghuli na lang po, ano ang masasabi ho ninyo dito ho ngayon sa mga susulputan na mga kontrobersya na kinasangkutan po ng nagdaan administrasyon pong Duterte dito po sa mga sinasabing patayan uh, during the war on drugs campaign na ano ho, uh, na klaro ho ang iba, kagaya po nung isa sa mga P M A, si Colonel uh, uh, Barayuga, na pinagplanuhan talagang patayin. Ito hong mga lumalabas ngayon sa pagdinig po ng uh, Quadcom sa Kamara.
Actually, nakaka- alam na natin na talaga, maski nung nag-imbestiga kami tungkol sa mga E J K, meron talaga mga abuso na nangyayari sa rank and file. Ano? Tulad yung nangyari sa Bulacan noon, di ba? Yung pinatawag namin yung mag-asawa na yung anak nila na dating uh, inuutos-utusan, no?
Mm-mm.
Ginagawang mule ng mga pulis mismo. Uh, sila yung nauna na yung pa yung uh, niliquidate dahil siyempre magsasalita yung laban sa mga pulis.
Mm.
May mga ganun pangyayari na naimbestigahan na namin yung kay Kerwin Espinosa.
Mm.
Pero walang ganitong kadetalyado na mga detalye, no, na mga information.
Mm.
Kaya nakakagulat at lalo pa nga, alam mo, P M A ako at uh, namomonitor ko yung uh, mga chat groups ng uh, mga graduates ng P M A.
Mm. Mm.
Eh medyo masama ang loob talaga nila na bakit naman kabaro eh dahil lamang sa uh, dahilan na ang, ang ginawa pampalusot eh nasa drug list na hindi naman totoo, ano?
Mm. Mm.
So ito yung uh, dapat nabantayan talaga noon ng administration kasi ang Senado wala naman masyadong magagawa dito kundi mag-imbestiga, magkaroon ng inquiry, tapos magrekomenda.
Mm. Mm.
Pero dapat uh, siguro yung mga kinaukulan noon, uh, in-anticipate nila na merong mga rogue uh, uh, personnel o police uh, officers na magsasamantala do sa all-out war ni Presidente Duterte uh, sa droga, no? Hindi hindi natin na naman pinagbibintangan ng Pangulo na alam niya lahat ang pangyayari. Kasi mga ano na ito eh, implement, implementation na ito ng mga kung sinong mga nag-abuso.
Mhm.
Allegedly, ano, kasi hindi naman napapatunayan, katunayan, wala pa naman na isasampang kaso sa korte. Pero base sa pagdinig at sa mga testimonyang narinig natin, yung tinatawag ng mga abogado na details of the truth, para mahirap uh, iwaglit sa isipan na posibleng ang totoo yung nangyaring pagpatay kay uh, General Barayuga na hindi naman tungkol sa droga pero ginamit pang kasangkapan yung war against drugs para ipaliquidate ang isang kabaro, ang isang P M A, sa amin pa naman, sa amin, eh, P M A pa naman.
Mhm. Opo. Mhm. Opo. Sige po. So, Senator Ping, uh, Godspeed po at aantabay kami. Ang inyo pong filing ay Wednesday po ito, sir.
Oo, sabay kami ni Tito Sen, sabay din yung dalawa namin, dalawang kasama sa N P C.
Okay, sige po. So, uh, muli po, salamat po na marami sa inyo at hindi po itong ating huling ugnayan dahil nga sa mahaba-haba pa ho ang ating biyahe. Ang akin lang pagtansya, by the time po na matapos po ang inyong term of office, um, awa ng Panginoon, eighty na ho kayo.
<laughs> Alam mo, Ted, uh, yung pa isang nag, uh, parang nag, uh, nag, nagpapahesitate sa akin yung edad. Ang sabi ko nga, mas magaang magkarga ng apo kaysa sa mundo.
<laughs>
Kasi talaga masarap yung buhay ng nagre-relax ka na, dangan nga lang.
Mm-mm.
At, pero malakas pa naman yung katawan ko, Ted. Wala pa naman akong major uh, health issue.
Mm. Mm. Mm, opo, opo. Yung nga po, ano ho. So, salamat na marami, Senator Ping, and uh, looking forward po sa ating pong ugnayan muli. Salamat po na marami.
Maraming maraming salamat, Ted, at kay D J. Salamat.
Opo, thank you, si Senador Ping Lacson.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.